Ayon sa Philippine Commission on Women o P C W, isa sa sampung kababaihan ang nakararanas ng pisikal na pang-aabuso. Bilang tugon ng pamahalaan ukol dito, idinaos ang kampanya laban sa karahasan sa mga kababaihan ngayong taon, ikadalawamput lima ng Nobyembre hanggang ikalabing dalawa ng Disyembre na may temang Violence Against Women Free Society in Times of Peace, Conflict and Calamity. Ang pang-aabuso ay kalimitang nag-uumpisa sa emosyonal na paraan hanggat dumako sa pisikal na karahasan. Upang mapuksa ang karahasang ito, narito ang mga helpline na maaaring takbuhan o hingan ng tulong. Huwag hayaang magwagi ang karahasan laban sa kababaihan. Ito'y labanan sa wastong paraan.